May kikwento ako sa iyo.
Ano?
Di ba content creator ako?
Oh.
With Ayun.
Oh.
Dalawang lalaki.
Oh.
Yung malaki yung ano, bandang dito.
Oh. Ano?
Malaki yung ganito. Abs, may abs.
Abs. Oh.
Tapos may ganito. Sabi, pa-picture ako, te.
<laughs>
Pa-picture ako, te. Hindi makita ata.
Sabi? Sa
Oo. Bakla ka din? Opo, ako din. Same.
<laughs> May kala mo lalaki.
Mm-hmm. Bakla pala. Tapos sabi, may panty ka?
Oh.
Wala, brief. Dapat nagpapanty ka. Ako kasi may panty.
Oh.
Ano kulay? Pink.
Oh.
Para rosas.
<laughs>
Akala ko lalaki, bakla pala.
Di paglaki mo, gayahin mo yun. May abs din, tsaka may ano.
Ayoko, bakla ako magpapa-abs. No way.
Eh, parang yummy ka.
Yummy.
<laughs>